Bida naman sa Giant Lantern Festival sa Pampanga ang makukulay na mga parol. Habang sa likod ng mga ito ang isang tradisyon na nagpasalin-salin na sa bawat pamilya. Si Floyd Brands sa detalye.
Ito ang Giant Lantern Festival sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang mga higanteng parol na tampok dito, likha ng lantern makers na kabilang sa mga pamilyang ilang henerasyon nang gumagawa ng mga ito. Para kay Edmar David, lantern maker ng Barangay San Nicolas, utang niya sa kanyang ama ang kanyang kakayahan sa paggawa ng giant lantern. Ang higanteng parol ni David kinilala bilang pinakamagandang parol sa festival ngayong taon.
Yung champion na to, inaalay ko sa kanya dahil nung panahon siya yung gumagawa, uh, tinuturuan niya ako. Ngayon, binabalik ko lang sa kanya yung natutunan ko sa kanya. Ngayon, uh, nag-champion na kami.
Pangako ni David, patuloy niyang isasalin sa mga bagong henerasyon ang giant lantern making tradition.
Yes, every year, nagtuturo kami ng mga batang uh, kabataan sa amin sa barangay namin para at least at the same time, nagkakatrabaho sila, uh, nagkaka, nakaka, natututo pa sila.
Magpapatuloy pa rin ang eksibisyon ng mga higanteng parol hanggang January one dito lamang sa Christmas Capital of the Philippines. Kasama si Jug Costamero ng P I A Luzon, Floyd Brenz para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.